Ang aking nabili sa Ullared. Ayan. Sa Ullared, guys. Ngayon ko lang siya i-open din. Kasi nga, sobrang busy ang lola nyo. So, ano to? Nakabili ako ng ganito, guys. Cute ba? Ayan, tingnan natin. Kung cute. Ayan. Ah, pang ganyan ang mga pack na pack na yan. Diba? Ito din, oh. Ayan. Parang pang cute ito, guys. Mm-hmm. Mm-hmm. Tapos, natin. Then, natin ito, guys. Yan. Tapos, bumili ako ng ganito. Nilagyan ng alahas para pag umaalis, ito na lalagay ko, diba? Para meron din ako dun sa para hindi masyadong malaki. Mga pang passion-passion lang naman. Cute ba? Di ba ang cute? Ayan. Tapos, itong, ano to? Ay. Ito sa summer ko lalagay sa halaman namin. Ang cute, oh. And then, ito din. Saan ba to? Sa pang hair. Sa dollar ko pala to nabili, guys. Dollar, oh. thirty kroner. Tingnan nga natin ito. Dollar sign. Ay, ganito siya. Ganito siya, guys. Tingnan natin. Sa mga ganyan yan. Ayan. Sa mga pang ganito siya, hair. Diba? Ay. <laughs> Mm-hmm. Pwede na. And then, ano pa ba yung mga nabili ko? Ay, bra. Bumili ako ng bra, guys. Oh. Ito yung nabili kong bra kasi mura doon. So, nakabili ako ng bra. Ayan, oh. Wala na akong bra eh. Tapos, ito din. Ito gusto ko to. Diba ang cute niya? Ayan. Oh, ayan. Ang ating nabiling bra. Ang cute. Tapos, bumili din ako ng, ano tawag dito? Toothbrush para kay baby. Toothbrush. And then, panty. Nakabili ako ng panty. <laughs> Ayan, ang cute. Pwede na itong panty na to. Oh, black. Kaya ito. Ito, gusto gusto ko to. Ayan, ang cute na to. Ayan. Diba? Ang ating panty. Ito maganda. Pantulog. Pero sa summer ko pa ito magagamit, guys. Okay.
Tapos ito pa yung isang panty na nabili natin. Ayan, oh. And then, yung mga bra, maraming bra. Bumili din ako ng puti. Ayan. Ganda to, simple lang, oh. Simple tapos may lace. And then, dalawa yan eh. Ang magkano ba kami? So, ang mura, naka one eight lang ako dun sa, um, ang tawag dito, Ullared. Tapos, ito guys. Kita niyo ba? Pantulog ko. Ayan, pantulog. Ang cute na to. Ayan. Tapos, ito din guys. Ang cute niya. Ah, diba? Pantulog siya. Pasok na pasok ang lola mo. And then, ito. Ito ko po. Kumuha na. Ewan kung bagay sa akin to. Mura lang kasi siya. So, kinuha ko na. Ayan. Sana magamit ko siya. And then, ito din. Ay, shit. Wala, nakuha na oh, yung pantulog. Tapos, may short pang kasama eh. Ito yung short nun, guys. O, diba? Makan siya. So, yan guys, ang ating napamili. Tingnan nyo naman. Tingnan. Ay. So, kailangan ko na itong iayos. Kita ba? <laughs> At para hindi siya nakakalat. Mga nagsampay ko dyan. Ayos ko bukas at gabi na. Anong oras na? Ayan. Diba? So, ayan guys. Nag-haul lang ako na mga napamili ko na hindi ko pa naayos. Kasi sobrang tagal na rin. <laughs> O, diba? Yan ang ating mga napamili. Nakakalat kasi siya. Nagagalit ng aking magaling na asawa. So, yun guys. Good night. Uh, thank you for watching guys.